Kuya, kasi hindi ako nakakalimot sa mga sinasabi ng mga magulang ko. Sumagot na ako sa kanila, wag lang sa biyenan ko.
Yung mga ganyang klaseng binan, mas okay lang yan pagka-banding. Pero hindi yan talaga okay na kasama sa bahay. Yan ha, nanay namin yan, pero naiintindihan namin kayo.
Ay, Mapa!
Ay, si ate oh.
Andito na po sila Tito Alfred.
Ay, ate.
Okay, sige. Oh, kamusta, kamusta? Okay lang, te.
Okay lang, te. Di ba?
Hi, Kuzma!
Si kuya. Wala.
Andyan, sige, upo muna kayo. Tatawagin ko, ha?
Ah, tara.
Di!
Patol! Yun!
Oy, kuy.
Ang ganda!
Wait lang.
Ay, ang laki na ni Kuzma! Mabatay ka, pogi-pogi ah. Oh, eh ano pa? Kunin mo na yung ano. Para hindi masyadong gabihin. Buti hindi kinabutan ng ulan.
Oo nga eh, buti eh.
Laro muna kayo ni Kuzma doon. Tapos M J, kayo ni ate mo ron sa kusina. Ito na kami.
Tara, tara, tara.
Ayaw niyo ba sumat? Pasok ka ba bukas?
Sa Lunes pa, kuya.
Oh, buti naman.
Oo nga pala, kuya. Salamat dun sa payo mo sa amin ni M J, ah.
Hmm.
Tama ka, kaya nga namin.
Diba? Sabi ko sa'yo, tol eh. Kaya mo kasi, di ba sabi ko nga sa'yo, pag wala ka doon minsan, nandun yung dalawang kapatid natin na pabigat. Siyempre, si nanay, sasabi-sabi sa akin. So, nakakairita. Tapos makikita ko yung misis mo doon, parang nasa isang tabi lang. Parang, parang ako naawa sa misis mo kasi, boy. Kita mo naman kami na ate mo, di ba? Tsaka ilan, kita mo naman. Ilang babae ang hinarap ko kay nanay dati. Talagang lahat ayaw niya. Kaya alam ko yung pakiramdam na parang naiilang yung partner ko. Eh, buti nga tong ate mo eh, unti na lang dapat dati talagang uh, puputok na rin kay Ermat. Pero buti nagtimpi rin. Kaya tama yung kaya nyo naman eh. Eh yun na nga, mabait kasi yung asawa mo, boy. Kaya tama na rin na bumukod kayo. Kaya amin dalawang pabigat doon. Kaya mo sila mag-interest sa bahay na yun. Kasi kung tutuusin, kung makikigulo pa tayo doon, pagdating naman ng araw, boy, pag walang pirma natin dalawa, di nila basta-basta makukuha yun. Yan ang realidad. Walang bunso-bunso, walang pangapanganay.
Oo nga, kuys eh. Magulo yung dalawa doon. Lalo yung mga asawa nila. Paplastikan.
Di ba? Naramdaman mo rin, di ba? Ikaw kasi, ikaw yung kapatid ko nakita kong may potential. Hindi yung basta-basta mag-i-interest sa iwanan ng magulang natin. Kaya hinatak natin sa ganito. Ito! Di ba? Hindi na basta pagyabang, magmula nung humiwalay ako ng Kalermat, nakapagpundar ako. Boy, parang yung ano yung buhay ko, yung baradong ano, baradong lababo, na parang tinanggalan ng mga napunong bara sa ilalim na dumire-diretso yung agos. Kaya ito, mabait din talaga Just Boy kasi nga, kahit naman ganun nangyari, hindi naman ako tumigil na suporta kay Ermat, eh, alam mo naman, di ba? Kaya lang, kaya kita hinata kasi nga, alam ko, nagtitimpi ka lang doon dahil yung dalawang Kumag doon, talagang hindi ka titigilan doon. Kita mo, di ba? Walang trabaho yung isa. Yung isa, yung asawa, dakilang chismosa. Di ba? Yung asawa namang isa, tahimik ko no nga, nag-i-interest din sa bahay. So, ako boy, mahirap na lang magsalita talaga, pero at least, nakinig ka.
Aga kasi nawala na airpod, quiz, no? Malamang kung buhay yun. Maagang nawala yung dalawang yun kaysa sa atin doon.
Yan na nga, alam mo naman sa airpot eh. Ayaw nun sa kupal.
Tsaka tama ka, quiz eh. Parang natanggalan ng bara yung blessing. Tuloy-tuloy yung kita namin ni M J.
Yun nga boy, di ba? Tingnan mo, nung nandun kayo, at tingnan mo, hindi naman sa, hindi pa maiin yung boy eh. Parang yung pagkakataon kasi, tingnan mo. Yan din naman yung trabaho nyo, nandun kayo kay Ermat. Tapos kasama nyo yung apat na bugok na, kasi kasama na yung mga kinakasama ng kapatid natin. Parang hindi kayo nakakaipon, di ba? Parang maganda naman trabaho niya, pero parang, parang ang bigat ng buhay niyo ron, boy. Parang laging makulimlim. Parang, basta, hindi ko maintindihan kasi yun din yung naranasan ko dati doon, boy. Eh. Palibasa rin kasi dati, hindi ko pa kaya. Kaya nung sinubukan ko, ito, di ba? Kaya, isa pa, mas mararamdaman nyo ngayon yung biyaya ng trabaho nyo kasi nga, ang inaasikaso nyo lang ngayon, kayo-kayo na lang. Ganun talaga. Minsan, mas nagiging matimbang na yung tubig kaysa sa dugo. Pag yung mga kadugo, hindi talaga kadugo tingin sa atin. At least yung mga katubig lang ang turing sa atin, pero mas totoo pa, yun yung kapin natin. Huwag tayo mag-aksaya ng panahon sa mga taong ayaw naman sa atin. Doon tayo sa gusto sa atin.
Buti nga nakinig yan si Alfred sa kuya niya eh. Di tulad nung dalawa nilang kapatid. Naku, alam mo kung sino, ang yayabang pa rin. Eh, tingnan mo naman ang buhay, hilkakos pa rin, di ba?
Puti, kami nga ni Alfred, mas nakakaipon kami ngayon kaysa doon. Eh, nagbabayad kami ng kamahal-mahal na ano, tubig kuryente, eh nasa trabaho lang naman kami.
Oh, di ba? Teka, may ininom pa ba yung dalawa? Tara, puntahan nga natin yun.
Ano, kaya mo na? Solve ka na ba?
O ano, lasing na ata kayo eh.
Ha? Alam mo naman kami, pag nag-inom kami na ito eh. Hindi kami katulad ng iba na parang walang bukas, no? Eh yun nga, Jay. Pag-usapan nga namin ni Alfred yung sitwasyon nyo ngayon. Eh, buti nga, nagsalo na rin kayo katulad namin. Saka, Sabi ko kay Alfred, naawa ko sa yung mga time na papasok siya, madadaan na kita ron, para nasa gilid ka lang, tapos yung mga batugan doon, pati yung mga asawa na lang chismosa, pati yung isang madasalin na kala mo eh, lagi nasa simbahan, tapos grabe, nuknukan, no? Nuknukan ng ugali na talagang scammer. Eh, buti na lang, Jay, napigilan mo yung sarili mo na hindi sila palagan doon, lalo na si Ermat.
Kuya kasi hindi ako nakakalimot sa mga sinasabi ng mga magulang ko. Sumagot na ako sa kanila, wag lang sa biyenan ko.
Yun, buti naman. Sabi ko sa'yo, di ba? Eh, kung ito nga eh, talagang katiting na lang, talagang magwawala na. Pero syempre, mabait si Lord. Sa totoo lang kasi, hindi kasi pare-pareha sa mga binan. May mga binan na talaga sobrang bait. Pero sa sitwasyon kasi natin, ano sa Ermat, di ba? Dominante na, mabunganga na. Ang dami niya ng masyadong salita minsan kasi sa katandaan na rin. So, dapat lang talaga na bumukod tayo. Lalo ikaw, ikaw, si M J, maganda trabaho. Kami, ito, kaposisyon na. Kumbaga, yung mga ganyang klaseng binan, mas okay lang yung pagkabanding. Pero hindi yan talaga okay na kasama sa bahay. Yan ha, nanay namin yan, pero naiintindihan namin kayo. Kaya, yun. Ito tayo. Every Saturday, eh, tayo na lang magsuportahan. Huwag na natin ubusin yung oras natin sa mga taong mahirap kontrolin at uh, hindi nakikinig, number one.
Eh, paano pala yung family reunion nyo?
Nako, te. Plastikan lang kasi mangyayari dun eh.
Oo nga ni.
Yun lang.
Eh, total, tayo na kung magkakasundo. Tayo na lang mag-family reunion. Kung gusto ni Ermat pumunta rito, invite natin. Ganun na lang. Hindi tayo masyadong mag-ano. Hindi na uso ngayon yung magkakasama sa family reunion, pero pagtapos ng reunion, plastikan.
Hmm.
Diba? Hindi naman sa pag ano, mag-aambagan tayo, magiinuman. Meron pa kami isang kapatid na kupal paglasing, di ba? Binabalik yung mga dati. Toxic. So, habang tumatanda tayo, doon na lang tayo sa mga taong naiintindihan tayo, tsaka gusto tayo. Huwag na natin pilitin yung mga taong ayaw talaga sa atin kasi kahit anong mangyari, ayaw nila sa atin eh. Number one kasi, hindi tayo pare-parehas ng dasal. Iba yung dasal natin, iba yung dasal nila. Iba yung galaw natin, iba yung galaw nila. Pero at the end of the day, kung ano man mangyari kay Ermat Tol, Kailangan natin tumayo doon. Pero at least, tol, pag dumating yung oras na yon, at least tayong dalawa, nakapwesto tayo.
Hmm.
Again, uulitin ko, saksi yung dalawang asawa natin. Yung bahay na yun, tol, hindi ako nag-i-interest. At gusto ko rin na huwag ka na mag-interest. Pero darating yung araw na silang mga gustong kumampam nun, hindi nila basta-basta makukuha o magagawa yung gusto nila. O talagang wala na tayong magulang na nag-iisa hanggat wala nating pirma. Ang dami yan. Ha?